Tired, you lose that whole sense of what, what do you do? Who am I?
Progresibong lungsod at asensong ramdam, yan ang napatunayan sa isinagawang year-end report kung saan inilatag ang mga accomplishment at assessment ng city government sa taong twenty twenty-four. Pinangunahan yan ni Mayor Arthur B. Robes sa pangangasiwa ng City Planning and Development Office kasama ang mga department heads at kanilang technical team nitong Lunes, January twenty-seven sa City Convention Center.
Every year naman ginagawa natin. At least from uh, there, we will know kung sa, nasaan na talaga ang uh, San Jose del Monte. And after today, of course, uh, uh, na-assess na natin kung na-validate na natin yung mga ginawa natin. But of course, looking forward tayo for next year or for this year, eh talagang maipakita pa natin yung continuity ng program saka ng project para talagang uh, kailangan nating uh, maiayos at mapaganda yung syudad ng San Jose del Monte. Although mara- malayo pa tayo, marami pa tayo dapat gawin. Kaya talagang uh, uh, continuous lang dapat ang maging uh, programa para dun sa improvement and development ng lungsod ng San Jose del Monte. Importante kasi na ang department heads ay kasama natin dahil sila mismo ang nakakaalam at nakakapagplano kung ano yung kakulangan uh, to complete the facility, complete the program and project of every department ng uh, siyudad ng San Jose.
Kabilang sa malaking kaganapan na napagtagumpayan ng lungsod sa nagdaang taon ay ang pagpapasinaya sa New Government Center at iba pang mga pasilidad na naging tulay sa mas mabilis at epektibong paghahatid ng serbisyo sa mga San Joseño. Sa katunayan, nakamit ng pamahalaang lungsod ang mataas na ninety-nine point six percent rating sa isinagawang New Government Center Perception Survey na nagpapakita na masaya sa pagkakaroon ng maaliwalas na pasilidad na naghahatid ng dekalidad na serbisyo publiko. Nariyan din ang sabay-sabay na pagbubukas ng mga bagong atraksyon at infrastructure projects gaya ng C S J D M Public Art Urban Lights at bagong public restroom sa C S J D M River Park Esplanade. Tinalakay din ang approved Annual Investment Program sa taong twenty twenty-five na magagamit sa pagpapaganda at pagsasaayos ng mga gusali at infrastruktura gaya ng Museo de San Jose, River Park Esplanade at iba pa. Naipakita rin ang patuloy na paghahatid ng asensong ramdam ng pamahalaang lungsod sa bawat San Joseño sa pamamagitan ng paghahatid ng agarang tulong at suporta lalo na sa panahon ng kalamidad. Inilatag din ang mga plano at proyektong tatahakin ng pamahalaang lungsod ngayong taong twenty twenty-five na tiyak makakatulong sa pagpapaunlad sa bawat pamilyang San Joseño. Samantala, sa isinagawang Department Performance Commitment and Review, nakuha ng City Government ang four point six two na overall agency rating katumbas ng Very Satisfactory Grade. Ito ay ang pagkilala sa sipag at dedikasyon ng mga kawani sa paghahatid ng maayos at epektibong serbisyo sa bawat San Joseño.
Napakahalaga talaga ng target setting ng bawat opisina at mga tanggapan, ano? Dahil dito natin na-determine kung ano pa talaga yung needs natin. Nakita natin ng twenty twenty-four, uh, napakaganda ng mga programs and projects na na-accomplish ng city.
At talaga naman with flying colors tayo doon, ano. So this time for twenty twenty-five, siyempre tayo, alam mo naman ang ating mayor ay talagang very product, ano yan eh, proactive talaga si Mayor at si Ate Kong, at talagang binibigyan ng bawat departamento ng mga, mga programa na mas maganda pa sa twenty twenty-four para ma-achieve natin yung, yung, yung service na binibigay natin sa ating mga constituent ng city. Kasi siyempre, ah, ang city natin ay patuloy sa pag-develop o yung talagang the rising city tayo, no? So marami pa mga programa na inaalam ang bawat tanggapan para mas lalo tayo makatulong sa mga, ah, sa mga kababayan natin na nangangailangan, particular sa amin, sa mga kabataang San Joseño.
Kasabay nito, formal nang lumagda sa kasunduan ng bawat pamunuan ng tanggapan ng lungsod na naglalayong magkaroon ng isang layunin sa pagpapaunlad at pagsasakatuparan ng mga plano sa pamamagitan ng Performance Commitment Signing.
Mahalaga kasi this is some form of a social contract between the head of the office and the local chief executive for the purpose of binding that particular department to the specific performance of plans, programs, and activities na nakapaloob doon sa kanyang department performance review and commitment, uh, which we normally do at the start of the year. And this uh, follows the performance review covering the performance for the previous year. So, twofold siya, no? Ngayong umaga, nakita natin ang performance ng bawat department. thirty-nine all, thirty-nine all in all. Lahat very satisfactory.
Ang bawat plano at proyekto na napagtatagumpayan ng lungsod ay bunga ng pagpupursigi at pagkakaisa ng mga kawani at pinuno ng bawat tanggapan ng pamahalaang lungsod sa pangunguna ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, upang patuloy na makamit ang tagumpay at asensong ramdam ng pamilyang San Joseño. Para sa Balitang San Joseño, ako si R M Oblianda, Public Information Officer.
Thank you for watching. Para sa napapanahong balita at impormasyon, tumutok lang sa City of San Jose del Monte Public Information Office Facebook page at iba pang mga social media pages ng City Government. Para naman maging updated sa mga aktibidad ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, i-follow ang kanilang mga official Facebook pages, YouTube at TikTok accounts. Check nyo na rin ang ating website, c s j d m dot gov dot p h. At syempre, huwag din kakalimutang mag-like, comment at share ng ating mga contents. Maraming salamat, Arya San Joseño!